Good morning po mga kabingwit. Ito nga pala si Chody, the repairman. Dito, ayan. Yan. Meron po akong binuksan dalawang makina for repair. Ngayon, unahin po natin itong makina to. Yan. Ang problema po nito ay ito po. Ayan o. Meron siyang kanal. Ayan o, dito. Tingnan niyo mabuti dito. Ayan o. Hindi po siya katulad nito na flat. Ganun, diretso. Ito po ay merong kanal. Ayan o, tingnan. Meron siyang uka. Ayan o. Kaya pag inikot po ninyo yung handle, nagkakaroon po siya ng kalog. Oo. Kasi gawa nga po ng uka na yan. Iyan po ang isang problema na nagiging pasanin ng isang angler kung bakit nagkakaroon ng ganyan. Kasi nga po, dapat ang inilalagay po dyan, bearing. Ito, ganito. Yan. Ganyan po ang nakakabit. Pero ang nakakabit sa kanya ay ganito, plastic. Yan. Bushing, ang bushing niya, plastic. Yan. Maniwala ka o sa hindi, yung plastic niya yun, abay, inuuka niya yan, o, tingin mo. Hindi na nakapagtataka kasi yung roller mismo, yung roller ito, yan. Eh di ba't nagkakaroon niya ng sugat, ng hiwa? Abay, hinihiwa yan ng tansi. Pag hindi yan, umikot. Ngayon, ganun din po ito. Inuka siya sa pamamagitan nitong bushing na ito. Ayan. Kaya nagkakaroon siya ng kalog. Dapat ang nakakabit po dyan ay bakal. Bakal sa bakal. Yun, katulad nito, bearing. Dapat po, ganyan. Ang nakakabit dyan, bearing. O para hindi siya mauka. Yan po yung isang problema ng makinang yan. Ngayon, gagawan po natin ng solusyon yan maya-maya at bubuuin po natin yan. Okay? At ito naman, isang to. Ayan. Ito yan eh. Ano ito eh, oh. Ayaw ko kung anong makina ito yan. Oh, ayan. Holiday Spin 1000. Okay. Ang problema po nito, mga kabingwit, ay ito pong granahe. Itong kanyang granahe ay meron na pong tinatawag na basag, no? Nagkaroon po siya ng bungi. Ayan.
Bungi. Ayan o, bungi. O. Yan. Kaya hinanap ko po siya kagabi na magiging kapares. At nakakita naman ako ng dalawang pyesa na pwedeng pagpilian para siya magiging replacement ng isang yun. Okay, ayan po yan. Ito mo. Hinanap ko po yan kagabi. Abay, hindi lang po yan. Kasi po, ang trabaho nito ay pabombahin ito. Yan. Gumagano, siya nagpapagano yan, eh, gano'n. At ito, ang nakapatong naman dito. Ito. Yan. At ito, nakapatong doon. Dito. Ayan, nakapatong siya dyan. Okay. Once na ito ay mabungi, yan, ito. Hindi po yan sasayad doon sa pinaka-granahe. No? Yun. Hindi yan sasayad doon. O, yan. O, dadapli siya roon. So, pag dumating siya doon sa bungi, wala nang kakapitan ito. Kasi nga, meron ng space doon, yung bungi nga. O. At ito po, yung kanyang kapares. Ito yung bungi rin. Tingnan mo. Kung titingnan mo yan pag ganun, ayan. Bungi rin po yan. O, ito mo. Wala yung isa. Ayan, o, yun, o. Yun. Ayan, o, yan, o, yan, yan. O, tingnan nyo. Bungi siya, o, ito mo. Walang isang ipin. Kaya yung space na yun, saka yung space nito, pag nagsalubong, wala na, hindi na sa bubomba. Oo, hindi na sa bubomba kasi nga, hindi na naglalapat. Wala na mga ipin doon kasi, oo. Para kumagat, oh. Kaya ikot na ikot siya at hindi siya bumobomba. Yan ang problema po niyan. So, hindi lang po ito ang problema. Pati ito ay problema rin. So, ito, inihanap ko rin ito ng magiging replacement na. At nakakita naman ako ng isa. Ito. Ayan, ang ipapalit natin dyan. Okay? Marami po tayong pyesa niya, no? Sabi ko nga sa inyo, kung meron kayong mga sira na rel, kung meron siya magiging kapares o kasukat sa hinanap ko, abay, swerte ka, tatakbo yan. Pero kapag wala po, wala pong kapares ito doon sa hinanapan kong pyesa, ang tawag ko ron ay RIP. Rest in peace na ang makina mo. Ganon. Itabi mo na yan at hindi na yan magagamit habang buhay. Maliban na lang kung meron kang makukuha na ganito doon sa mga lumang makina, nakapares din ang model nito, Pwede yun. Dali mo yun sa akin, kukunin natin yun at ipapasok natin doon. Ganon. Pero kung wala, yun nga po, sorry na lang. Yung pagre-repair po, wala pang problema yon. Ang problema po natin ay itong pyesa na ipapalit dito. Ngayon, katulad ito, nakakita ko. Hindi pa nga ako sigurado kung ito ay tatakbo doon. Kaya nga mamaya, iisipan ko ng paraan kung paano yan patatakbuhin. So dito, nakakuha ko dalawa. At doon, nakakuha ko na isa. Okay. Ayan po ang mga nagiging problema ng mga reel. Kaya nga po, pag nagkaroon ng stock up, paulit-ulit ko pong sinasabi sa inyo, para po kung sirang plaka, pag nagkaroon po ng stock up, huwag po ninyong pupwersahin ikutin dahil sigurado ko meron niyang masisira sa loob niyan. Una, pwedeng ito ang masira. Kasi po ito ay parang alloy lang. O tingnan mo. Hindi siya matibay. Hindi katulad ng tanso na ganito. Kahit pwersahin mo siya ikutin, may wala masisira niya kasi tanso nga siya. O ito ay iba. Okay po. Sana po meron tayong natutunan para maingatan natin ang ating mga makina na sa ganon hindi po ito masira na tuluyan. Pag nagkaroon po ng stock up, huwag mo na pong ikutin yan. Pabayaan mo na siya dyan. Kung maaari, dali mo sa akin at bubuksan natin yan para maagapan natin kung ano man yung magiging sira doon sa loob. Salamat po sa inyong pagsubaybay sa aking channel. Mag-subscribe lang po kayo at lahat ng mga ganitong problema na nakikita ko sa reel, ibinabahagi ko po roon sa aking channel at manood lang kayo roon at kung papaano yon at kung ano-ano ang mga nasisira, ano pa ang sisirain, ganun. Ano na nga dapat gawin para maingatan natin ang ating mga makina. Ito naman po ay para sa inyo. Hindi naman po ito para sa akin. Salamat po. O yan, meron pa rito. Diba? Ang daming granahe niyan. Pinagpilian ko po yan. At ang isa pang nagiging problema niya, katulad nito, di ba? Ang ano po niyan, ito, square. O, square yan, apat ang kanto. Ang problema po, nakakita ko magiging kapalit niya, anim ang kanto. Ayan.
Kung tumakbo man yan, may papalitan din natin yung handle. Tingnan mo. Ganyan nga po. O, nagiging ganyan. O, tingnan mo ito. Meron dito mga, ayan, apat ang kanto, pero hindi sa akma para doon. Apat ang kanto niyan, tingnan mo. Hindi sa akma. Ito po yung mga pinagpilian ko kagabi. At meron pa nga po akong i-repair maya-maya lang na konti. Salamat po sa inyong pagsubaybay. Ito nga po si Chody the Repairman. Huwag ka lang kukurap.